Good morning mga higala. For today sa video, giuban nato si Mama Upapa sa kagayan di Oro City. na nga day for general check-up. So nakakita man may ani na pagkaunan, deri dayon may gisulod ugnang-aun. Mga unta mga higala, kauban nato sila Mama Upapa. Salamat ka Ayu, sa pag-sponsor. Shoutout nila Mrs. Milani, Brobel, and klong, klong Thank you so much. We love you all and God bless you all. So na huma naman mi og pangaon proceed na dayon mi sa Maria Reina Hospital for general check up salamat kaayo ninyo sis Milani Bro Bell and Klong, -klong sa pag-sponsor para ma-check up nato ang atong ginikanan love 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 So nahuman naman mi og pa check up ulit na dayon mi og nakakita mi og pandisal ni hapit mi og nagpalit para pagsakay sa minibus makaisnak mi salamat sa concern ninyo sis Milani Bro bell, and Klong Klong love you all salamat sa paglantaw mga higala amping tapermi and a god bless